Na gusto nimo si Brett?
Wala siya kibaw.
Oh,
Ay, di, kibaw siya, pero maglibog daw siya. Na, kay ako, di ba, butan man kay ko sa tanan, pero niya kay mean kay, di ka bantay mo.
okay ra to.
Sobrang mean ko sa kanya. So, mut usay magduha-duha siya if kailangan ko niya or di. Hindi niya, or gaak.
Tingog ko tiyan.
Oh, or gaak daw ko, nga ganahan ko niya. Gali, anong inana man yung yun na, sa akong utok ba, di man inana, mag-akra daw, nga ganahan.
How can I explain when we're here?
Oh, we're gonna explain ganina for di na inana.
Oh.
Okay.
Siya jud ang una nimo nagustuhan.
Yun lang.
Hmm?
Dili, di ba si Pat makagusto pa sa ninyo?
Best friend raman.
Eh, di ba sabi ni Ivan, you will all go to the room and stay there. Oh, stay. Oh.
Oh, kaya, sige, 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 sige.
So, continue, continue, continue.
Baka may sasabihin pa si Kuya. Mao to niya. Nalain siya.
Sige, sige, sige. Sige, unsa?
Na di ko kibaon sa pag-ingon niya.
Kung ano lang, one week na lang.
Na, di ba ganina didto?
Oh, uwat na lang jud kay one week na lang. Basta ana siya nga.
After one week, mag-permission ka lang sa parents mo. Kaya mo ba?
Oh my God, ako'y chika, ano, akong mom, ni Aribe, akong mom.
Oo, sultihin na lang to, sultihin lang.
Oh my God!
Kay bawo na tanan girl, kami na lang di.
La, oh, kuya ko akong mami kay, di ba?
Sige.
Three questions. Iyang gipangutanan ako. Nganong nitambok ko? Mura na iyang gipangutanan niya ang uban kay Brett na. Oh my God, imagine ako mami nangutana niya tungkol kay Brett. Ko, uy, si Brett na lang, si Brett na lang tanan. Sige na. Ah, <laughs> ako gipangutanan, si Brett, yung pangutanan.
Ano imong mama?
Ano,
And then sa sulti siya si mama.
ano siya? Do you like Brett or something?
Kaya unsa ka?
<laughs> Ganahan ba daw ko niya? Yeah, of course.
Ano ka, of course.
<laughs> Ay, di, niya, of course, kanang naamay mga or something. Ambot lang.
So, imo ka as a friend.
Oh, ano ko as a friend. Pero in anak, man yun, friends lang muna, di ba?
Then,
Mm.
So, oo, as a friend or something. Close lang talaga kami ni Brett.
Mm.
Lain sad kay ko, moingon kog something nga wala man gyud, di ba?
Mm.
Oh, then.
Close friends or ikaw, oh, kanang close friends or something. Ako mami kay mag, oh shit.
Yeah, oo, unsa mo mama?
Yeah. Wala kay siya maingon, kay di mo siya pwede maingon.
Mm.
Three questions or if ako sad,
So, smile imo mama. Or eye contact.
Oh, kasi to, sulti siya.
ah. <laughs>
Siya, okay na.
Maybe he likes me na
Oh my God, before na ko i-checkan mo.
About me.
In ani sa situation. Unsa? In ani nga experience na.
What?
About that? Hindi. Lain ako.
Parang,
Hindi ani ako before. Na si Carl ba? Carl. Carl, na akong best friend. I really fell in love with Carl. Love story. Carl.
Okay na sa mga
Mm,
Ipabing lang ako anak ko na ako mag-close. Hindi ko makalaw.
MU before.
Okay na sa imo.
MU man, murag okay lang. Murag fling fling. Oh, that, like grade 6 pa siguro ko. Third year na lang.
Mm.
For how many years MU na siya.
Mm.
Pero, oh, then close me. Ayun, and ito one time pag birthday na ko. Surprise ako yung mga amigo na sa balay. Sa car or something. Then dito sa balay na may hawan or something somewhere. Yang giingon ako nga ganahan siya na. Anana. Di ako kay wala. Ay, no.
Mahirap.
Inani sa like dili kay ko makashow sa akong feelings.
Mm.
Oh my God.
Ako po, nahihirapan ako sa mga ganyan.
Like,
Pero, what? Pero sa PBB,
pero dugay na to. Like, inani sad ba kanan.
mag-close na tang mata.
Sige.
Ayun.
Like, kanan kay siya nako nan wala ko nakaingon niya back hantod
Mm. Karon?
it's too late na wala niya.
Mm.
Nani jud ko dugay kay ko makashow.
Kay, oh, ako
Di ko, hindi ako showy or something.
po parehas ta. Murag mo yun sila, "I like you." Unya ako murag mo, "Oh," or murag mo smile ako.
Murag, yeah, same ko.
Unya, mauwaw ko kay ang mga amigo sa mga lalaki mo yun, "Ay nako, KJ, KJ." Unya ako murag mo smile ra.
Oh, like, or something, ganun din, parang, like, I like you or, eh.
Oh, mahirap man.
Oh, pero dugay na kay
Ugma, duwa tag truth or truth.
kita, girls.
Kita tanan.
Girls lang. Ay, ambot, ayaw mo.
Sus. Truth or truth tang tanan.
Uy, di ko, uy. Ayaw ko nga. <laughs>
Okay ras ako mo admit mo.
Chupa, uy.
Kay, okay ra kunyari, oh, ikaw first impression, okay, okay ra.
<laughs> Oh my God.
Kanya si Fritzy ug si Brett, ah!
Magkat, ano na yun? Oh my God.
Sige, excited na ako. Ugma, mauna ta sa boys magising ha. Truth or truth lang.
Tabaan. Housemates, what? Sure.
Truth or truth? Hindi kaya magustuhan niya ng mga cameras.
Kasi before there or there.
Oh, hindi, wag na.
Kasi lapit na tayo lumabas, di ba?
Oh, si Joe kasi, ano, hardcore.
Parang,
<laughs> Pero sa una, oh, sige, ugma na lang natin pag-usapan truth or truth.
sige.
Ano?
Night. Ugma ha, unhanay tagmata nila. Di ba sila may moandam sa batteries, ugma kita yung bantay.
Ah, ugma ini ko diretso na ta unya. Fix na konti murag awake na jud atong now unya. Dito maghatag tag battery unya. Unya kita mag-prepare og breakfast unya mag-special breakfast ka kay Brett.
Yeah. Hindi niya ba? Good morning!
Oh, ingon good morning. Yan ikaw mag-breakfast. Pwede na ta magduwa og truth or truth sa table.
Sama dili oy.
Or sa living room.
How much a game like kanina?
Lulo na ko yabol.
Balbalin tapos ano,
Oh. Uy, nana mi sa apartment.
Kami po sa apartment. Yan ha, i-fix na to.
Ay sa balin tingay.
Baliktad oh.
Kay nipis kayo yan.
Ayan. Good night.
Night.
Tulog na dyan.
Tug na tayo. Para bukas na early to bed, early to rise.
Okay.
Okay na tayo.